Andre. Bitin ka ba ba?
Sara mo na tong gate.
Ano ba saan ginamit mo ko namin?
Kanino kaya ito manok?
Anghang?
Ang init oh. Mm.
Wala, lagyan mo. Aray ko.
Ang init. Uulan dun oh. Madilim.
Ayoko nga diba?
Nangingitim na naman ang ano, uulan na naman. Tuwing ano lang nainit, umaga. May bagyo pa kasi yatang Ramil, eh, no? Doon mo na yan, wag mo nang ikalat. May bagyo pa eh. Ma- madilim doon, oh, banda. Pakulo na ba to? Pakulo na.
Di pa ata. Kasi kapag kahoy, matagal.
Sakit sa mata ng usok. Sige, lumapit ka dyan. Mapapasok ka talaga.
Gusto mo? Bawal kumain ng hindi pa
Madilim na. Gusto na sigurong bumagsak yung ulan. Ah, madilim na dun banda.
Sana.
Dun oh.
Huwag na huwag magpabi.
Hoy, wag kayong lumano-ano sa aso. Magbiro-biro ha.
Hindi ako.
Hmm, Baka gusto nyo mapaaga pa ang buhay nyo.
Lo!
Ang rabis niyan.
Sinungaling si Andre.
Tungoy.
Umakyat kayo doon. Maghugas kayo ng paa.
Wala yung kaya. Wala nga ulam eh.
Walang bababa.
Maya maya na magluluto. Gusto niyo.
Ang dami ko nang naalisan ng tubo. Ube. Ang liliit ng bunga. Sisirain nyo naman tanim ko ah.
Hoy, Tom Tom. Tom Tom.
Hmm. Oregano. Kamatis, wala pang bunga. Hmm. Kamuting kahoy.
Ay, tuloy.
Tumatangkad lang kamuting kahoy, parang gumagapang. Ang kalakal.
Nagkano ka na kita.
One.